Hey minasan, konnichiwa. So welcome back dito sa aking channel. Makikita niyo naman siguro sa title na kung tungkol saan yung i-share ko sa inyo sa video na to. Gusto ko lang din gumawa ng video tungkol dun sa mga nagtatanong, para dun sa mga nagtatanong kung saan nga ba mas okay sa Japan, dito sa Japan or sa Taiwan. Siguro madami na rin nakapag-upload ng ganitong klaseng video, no, ng ganitong klaseng content na pinagko-compare yun tungkol sa kung anong mas okay na puntahan para magtrabaho, kung Japan ba or yung Taiwan. So ginawa ko is meron na akong kasamahan dati dito sa Japan na una nag-Taiwan muna siya, tapos nagpunta siya dito sa Japan, and then ngayon nasa Taiwan na ulit siya. Kaya naisip ko na siya yung makakasagot kung saan nga ba mas maganda, kung sa Taiwan ba or dito sa Japan. And then ang ginawa ko, tinawagan ko siya and then i-screen recording ko yung usapan namin dalawa. Tinanong ko sa kanya yung mga kadalasan tanong ng mga hindi makapag-decide or yung mga kadalasang itinatanong ng mga gustong malaman kung saan ba mas okay, kung Japan ba or sa Taiwan. Ipapakita ko sa inyo, no, yung usapan namin dalawa. Ilalagay ko yung screen recording nung pinag-usapan ng pag-uusap namin dalawa, and then para makita nyo at marinig nyo, para makatulong sa inyo na mag-decide kung saan ba mas okay, Taiwan ba or Japan. Kaya itong video na to is hindi lang to basta-basta kuro-kuro lang or hula-hula ko lang kasi yun nga, nagtanong ako doon sa kasamahan ko dati na nasa Taiwan ngayon na nag-Japan din. And then naisip ko na siya talaga yung nakakaalam, siya yung makakasagot ng mga tanong na yan. And yun, start na natin. Ipi-play ko yung screen recording nung usapan namin.
Wala, tol, may tatanong lang ako sa yung ano, importante.
Naku, kinakabahan ako sa mga patanong na ganyan.
<laughs> Tatanungin lang naman kita. Ano naman, eh, kala mo naman kung ano eh.
Anong nangyari?
Kinakabahan ka tol ah.
Kaya ako'y inaano.
<laughs> Hindi tol, may ano kasi, meron ako kilala sa atin sa Pilipinas na nagtatanong kasi 'di ba, galing ka dito sa Japan tapos nandiyan ka na sa Taiwan ngayon.
Pero walang Hmm.
Tinatanong lang sa akin kung saan daw ga mas madaling mag-apply, Japan o Taiwan.
Kung akong tatanungin, kung magbabase sila sa height, mga height,
Ah, may mga height limit na mga ano 'no.
mahirap sa Taiwan.
Mm.
Kung bilis lang ang pag-uusapan, kunyari wala kang problema sa mga height, ang pagbabasehan mo lang ay yung mga ano, Yung mga kunyari qualified ka naman sa mga height requirement.
Mm. Oo.
Mag-Japan ka na lang lalo na kung may job ka naman halimbawa may trabaho ka naman sa Pinas na regular ka, mag-ipon ka na lang tapos mag-apply ka na lang ng Japan tapos kasi pagka na tawag dito, yung napili ka,
Mm. Oo.
nag-aaral ka, sureball, Japan ka.
Sureball ano?
Hmm.
Ibig sabihin mas nadadalian ka sa Japan kaysa sa Taiwan?
Ako nga balik ako dapat dito, eh, nung recontract na ako nun wala akong placement nun, eh. Kaya pinilit ko ng Japan, magkasama pa nga ng girlfriend ko tapos libre din ang placement, wala din namang ano, wala din namang yung ipe-placement ko yun ang ginamit ko sa pag-aral.
Oo. Ayun nga lang din talaga ang problema 'pag Taiwan ano, kailangan yung gawa nung sa height limit.
Pero kung
Tapos isa pa, kailangan sa Taiwan meron kang ano, at least 2 years college, 'di ba?
hmm, hmm,
Dapat college level ka.
hmm. Pero ang pinasa ko lang dun vocational ako, yung sa vocational lang ba.
Kaya hindi rin 'no. Oo, at least meron ka ngang gano'n kasi
Ang kaibahan kasi kung pa-Taiwan ka, oo, hindi ka nga mag-aaral, pero pagdating mo dito, oo, kung makokontento ka sa sahod, ano rin, eh, halimbawa kung kahit may OT ka sabihin nating sasagad ka ng 50 o kaya 60 kasi may kaltas-kaltas yun, eh, broker's fee, yung mga tawag dito sa dorm, ganyan, may medical, ARC, may mga kaltas din.
Hmm. Hmm. Oo, mga kaltas.
Hmm, basta hindi ko ako, kung halimbawa makakabalik ako ng Japan, Taiwan, parang parehas lang, eh,
Hmm. Ah, parang lalo na ngayon mababa medyo mababa na ang palitan dito ngayon sa Japan 'no?
'di ba? Tapos oo, kahit wala halimbawa wala ako, sabihin natin parang nagpaparehas lang, hindi pa ako pressure, hindi ako masyadong pressure.
Mm.
Pero kung sa bilis, mabilis ang Taiwan makaalis. Kasi pagka-apply mo, ano ka na, kasi sa Japan mag-aaral ka pa ng 3 to 4 months, eh.
Oo.
Ang sa Taiwan di ka mag-aaral pero maghihintay ka rin sa mga process naman, gano'n.
Oo, tapos ang ano naman sa Taiwan pati 'di ba may kadalasan may placement fee ano? Pagka first time mong
Hmm, talagang meron, talagang meron. Pero merong wala na napaka ngayon marami ng company na walang placement pero 'pag dumaan ka sa agency nagkakaroon, eh.
Oo. Eh, saan mas malaki ang nagastos mo nung nag-Japan ka o nung nag-ano ka, nag-Taiwan ka?
Hindi kasi Ba, akong ako? Parang parehas, eh. Sabihin nating hindi naman sa nalalaki, ang nagpalaki lang yung placement.
Oo, sa placement.
Hmm, yun ang nagpalaki, eh. Eh, kung sa Japan kasi kung halimbawang gumastos ako dun sa pag-aaral nakabawi ako kasi binigyan tayo ng ano, eh, binigyan tayo ng ano na parang nabawi ko lang din agad, eh.
Allowance 'no? Mm. Eh, saan ba mas maano, saan mas mahal ang cost of living diyan sa Taiwan o sa Japan?
Kaya mas mahal sa Japan, dito wala.
Mas mahal sa Japan ano?
Hmm, okey dito.
Sa tingin mo saan mas maano, mas convenient kaya diyan sa Taiwan o dito sa Japan?
Kasi dito, hindi mo kailangan marunong kang magsalita, eh.
Mm.
Wala, wala para na kaming nag-aano dito, listahan lang kami.
Mm.
Diyan kasi medyo talaga medyo tawag dito, kailangan mo sa pag-aano, pagsasalita ba kailangan mo talaga diyan.
Oo, yung sa convenient halimbawa sa mga tren ganyan.
Mas maganda dito.
Mas madali diyan 'no?
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Mura lang dito, tapos diyan kasi madami, eh, 'di ba pumunta ako kay Lalabs, nakatatlong salin ako.
Mm.
Ang mahal pa, pero dito wala. Libre nga ang bus dito, eh, 'pag may BIR card ka.
Mm.
Oo, libre.
Libre ang bus 'ba, ayos din ano.
Talagang Depende sa ano, sa Taichung kasi sa'min libre basta yung within 10 kilometers libre yun, walang hmm.
Ah, may ano, may limit yung distansya nung libre.
May limit kasi gigil, eh.
Ay naku, <laughs> naglalaro pa.
Papalaban.
Naglalaro ka pala, eh. Tol sa mga pasyalan, maraming magagandang pasyalan diyan? Sa mas magandang pasyalan diyan dito sa Taiwan, sa Taiwan o sa Japan?
Ba, oo. Sa Japan marami din pasyalan, ang hirap nga lang kung wala kang halimbawa sariling sasakyan at magco-commute ka mahirap gumala.
Oo.
Pero dito, kahit wala kang sasakyan magtu-through bus ka, through train.
Madami din pasyalan diyan?
Ayos lang. Mm, kaya hmm.
Eh, tapos tol yung sa sahod, sa tingin mo saan mas mataas diyan o dito?
Aba
Japan.
eh, kung walang mga sana siguro diyan mas malaki diyan, di kaya kung parehas lang kasi. Parang mamamarehas lang, eh.
Oo.
Kasi mas sabihin nating angat diyan ng konti, ay dadalhin sa
Magkano ba ang ano diyan ngayon, magkano ang pinapatak ng sahod mo ngayon diyan 'pag wala kang OT tol? Sa peso?
'Pag walang OT nasa walang kaltas, hindi kasama ang mga kaltas, mga broker, gano'n.
Hindi, malinis na, yung kaltas na.
Ano siguro ng 30 plus, sabihin natin 35.
Ah, 35 'pag walang OT.
Walang OT yun.
Ba ayos na rin ano, halos parehas na nga rin dito. Eh, dito kung sasahod kami ng 10 lapad sa isang buwan, eh, ano, eh magkano na lang ang palitan ngayon nasa 0.36, 37 na lang, eh, di 37 lang din.
Ah, sabi sabihin natin Ah.
Halos parehasan lang ano? Eh, gano'n din pala, halos parehas lang ano?
Kaya mas makakatipid ng konti sana dito, gawa ng cost of living. Pwede kang magluto, eh, maraming Pinoy store dito, eh.
Ah, mas Oo. Ayos na rin pala diyan sa ano, sa Taiwan ano?
Oo, ah.
Kasi dati nung hindi pa bumababa ng gan'to kababa ang palitan, eh, medyo malaki ang diperensiya, eh, 'no?
Hmm.
Okey lang ba tol i-post ko 'to sa ano, sa vlog ko?
<chuckles>
<laughs> Hindi, kaya nga kita tinatanong para may ano, para may mapag-compare mo ba yung Japan at Taiwan, ikaw lang naman may alam, eh.
<chuckles>
At siyempre galing ka na dito, tapos nandiyan ka ngayon.
Oo, ah.
Ah, sige tol at pag ano baka naabala kita sa paglalaro mo, eh. <chuckles> Hindi na makausap, eh.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi naman.
Ba <laughs> Iba ang tawa eh, parang naka-savage eh.
Wala na.
Oh, sige tol, ingat ingat diyan, salamat. Mm. Abangan mo na lang sa vlog ko ha.
Thank you din, ah.
<laughs> Ah, sige, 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 ingat, ingat. Salamat.
Okey. Hmm.
Ah, ingat, ingat.
And yun, no, nasagot naman nung kasamahan ko dati yung mga kadalasan tanong ng mga nagpaplano na mag-apply ng trabaho dito sa Japan and sa Taiwan. Ayun nga, sabi niya, yung sa pagdating sa sweldo is halos parehas na lang ngayon kasi nga medyo mababa na talaga yung palitan ng yen to peso ngayon. Kaya kung lalamang man ang Japan, eh konti lang, konting-konti na lang. Isa pa is magdedepende pa rin yung sweldo sa company na mapupuntahan mo kung may overtime ba o wala. Yun namang sa cost of living, sinabi niya nga na mas mababa, mas mura ang cost of living sa Taiwan kaysa dito sa Japan. So yun, no, sana nakatulong sa inyo tong video na to. Sana makatulong sa inyo sa pagde-decide kung saan nyo ba mas gustong mag-apply, Japan ba or Taiwan. Itong video na to, ang purpose lang nito is para makapagbigay lang ng konting idea. So yung magiging desisyon yan is sa inyo pa rin yan. Kayo pa rin ang bahala mag-decide dyan kung saan nyo ba mas gustong mag-apply. Para lang makatulong sa inyo na mag-decide kahit papaano. Kaya ko ginawa tong video na to. So yun, no. Maraming maraming salamat sa panonood nitong video na to. And then kung nagustuhan mo tong video na to is baka naman pa pwedeng makahingi ng like and pa-subscribe na rin dito sa channel ko. And then ilalagay ko pa yung ibang yung mga link ng ibang mga videos ko sa description sa baba na baka sakaling makatulong sa inyo if nagbabalak kayo na mag-apply ng trabaho dito sa Japan. Thank you for watching and see you guys again sa aking next videos.